Inaprubahan ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng isda para hindi magkulang ang supply ng isda sa palengke. Ito ay sa gitna ng closed fishing season na ipinatutupad sa mga huling buwan ng taon. Pero may agam-agam dito ang ilang grupo ng mangingisda. Nagbabalik si Clazel Pardilla.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, bumaba ng 10 hanggang 30 pesos ang kada kilo ng ilang isda ngayong Abril kumpara nakaraang buwan. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sagana ang supply ngayon ng isda dahil mainit ang panahon. Kaya para tiyakin na stable ang presyo hanggang sa huling quarter ng taon kung kailan ipinatutupad ang closed fishing season upang bigyan daan ang pagpaparami ng isda. Inaprubahan na ng D.A ang pag-aangkat ng 25,000 metriko tonelada na small pelagic fish gaya ng galunggong at makarel. Itinalaga ito para sa mga palengke o mga consumer at papasok mula Oktubre hanggang katapusan ng Disyembre ngayong taon.
Makakatulong ito para mas stabilize ang presyo kapag panahon ng closed fishing season dahil alam naman natin na talagang magkakaroon ng gap sa supply gawa ng sarado ang ating mga pangunahing fishing grounds. Kung mapapansin mo, mas ano ito, no, mas mababa ito kumpara doon sa inaprobahan nung nakaraang taon. Nung nakaraang taon, nasa 35,000 metric tons ang inaprobahan natin.
Inilabas ng D.A ang kautusan kasunod ng pag-alis ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng non-tariff barriers sa pag-angkat ng mga agricultural product na nagpapabilis ang importasyon para matiyak ang sapat na supply ng pagkain. Pero inalmahan ng ilang grupo ng mangingisda ang importasyon ng isda. Mas mura raw kasi ang mga imported na isda, kaya pangamba nila mahila pababa ang presyo ng lokal na isda at tumumal ang benta na tiyak na ikalulugi ng kita.
Mariing tinututulan, no, ng Pamalakaya ang plano na naman, no? Walang batayan para mag-import ng isda. Speculation, no, na sinasabi nila na meron tayong kakulangan ng supply. Possible na meron tayong shortage ng supply. Eh dapat ang ginagawang programa, kinukulture nating isda ay malaki na. Hindi pa dapat yun ang kailangan nating buhusan ng pondo.
Pero hindi raw yan nakikita ng BFAR na mangyayari, kaya giit ng ahensya.
Nagkakaroon ng ano nung delay sa pagdating ng mga inangkat nating isda gawa ng huli na na ilalabas natin yung ano nung yung CNI, yung pagbiyahe ng mga inaangkat na isda ay nagkakaroon tayo ng issue.
So minarapat na mas maaga na pag-usapan.
Ilan sa mga fishing ground ng bansa na nagpapatupad ng closed fishing season sa mga huling buwan ng taon ang karagatan ng Davao, Palawan at Zamboanga Peninsula. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.